Sana magkita po tayo <laughs> soon.
Sana magkita tayo soon.
Oo. Oo.
I hope to see you soon din.
Anong ganap sa mundo ng showbiz? Kilig overload ang netizens matapos kumpirmahin na nag-follow na sa Instagram sina Jillian Ward at Eman Bacosa Pacquiao, ang bagong Sparkle artist at anak ni boxing legend Manny Pacquiao. Nagsimula ang kilig ng diretsahang aminin ni Eman sa Fast Talk with Boy Abunda na si Jillian ang celebrity crush niya.
Talaga, Jillian Ward eh. Oo, di ba? Kung may sasabihin ka kay Jillian Ward, anong, anong gusto mong sabihin? Nanonood yan, anong sabihin mo kay Jillian?
Oo. Ah, hi po. Sana magkita po tayo <laughs> soon.
Sana magkita tayo soon.
Oo. Oo.
Mula noon, nag-abang na ang mga fan kung may susunod pang mangyayari, at heto na nga. Sa panayam ni Nelson Canlas sa twenty-four Oras, ibinahagi ni Jillian na napansin niya si Eman sa kanyang notifications. Nakita ko po siya sa Instagram ko po na nagla-like siya. So, na-appreciate ko naman. Finollow niya po ako. Dagdag pa ni Jillian, matagal na rin niyang napapanood ang mga TikTok videos tungkol sa binata. At ang pinaka nakakakilig sa lahat, ibinunyag ng actress na may espesyal na mensahe rin siyang ibabalik kay Eman, kaugnay ng sinabi nitong gusto siyang makita soon.
Finollow niya po ako.
Ah, finollow niya?
Oo, finollow niya po muna ako.
Okay.
Tapos ayun, finollow back ko siya.
Teka muna, Jill, finollow mo ba?
Finollow back ko. <laughs> Napapanood ko din po yung mga yung mga TikToks tungkol sa kanya na he's very godly, he's very nice.
Mm-mm.
So, I
Mm, may message ka para kay Eman.
welcome to Sparkle. Welcome to G M A. Sabi niya, sana magkita kami soon. So, ayun, I hope to see you soon din.
Agad namang kinilig ang fans sa mutual appreciation ng dalawa at marami na ang nagbubuyo kung may chance ng magma-develop ang bagong love team na ito. Kapag nagkita na ng personal sina Jillian at Eman, sparks ba agad ang lilipad o friendly meet-up lang muna?